Ang ano ko po sa inyo, Idol, kayo po ang best man ko.
Ah, best man.
Opo, napakabusilak ng kalooban niyo.
Sige po, akong best man.
Ang gusto ko namang ninong, si Sir Mon Tulfo, yung kapatid mo, kung pwede siya.
Ah, kapatid kong ninong, akong best man.
Opo.
Ah, pwede rin. Okay, sige. Ring bearer si Erwin. Matutuloy po yan. Promise, Nay. Promise. Nangangako po ako sa harap ng maraming mga nanonood ngayon, nakikinig. Matutuloy po yan. Ako po ang gagawa ng paraan na para matuloy yan. Pero doon sa banggit mo yung mga kamag-anak ko para maging ninong, best man, ring bearer,
Bail.
bail, gawan ko ng paraan.
Opo.
Gawan ko po ng paraan.
Opo. Maraming salamat.
Gagawin ko lahat ng magagawa ko.
Maraming salamat.
For the mean, ganito pong gagawin natin. Ano? Kami na po ang gagawa ng lahat ng preparation para matuloy po inyong kasal. Saan niyo pa gustong ikasal?
Tulfo Brothers, nagninong sa kasal. June 22, 2023 noong unang nagtungo si Nanay Evangeline Viñas, 68 years old, sa Wanted sa radyo, upang humiling kay Senator Idol na may kasal sila ni Tatay Franklin Pradel, 74 years old. Lumuwas si Nanay Evangeline mula Olongapo City at nagtiyagang pumila sa RTIA Action Center upang sorpresahin si Tatay Franklin. 44 na taon na silang nagsasama at talaga naman daw na subok na subok na ang pagmamahalan nilang dalawa. Nagkaroon na rin sila ng dalawang anak na may mga pamilya na rin. Dati raw ay alangan pa na magpakasal si Nanay Evangeline kay Tatay Franklin dahil music hero ito at habulin ng mga girls noong kabataan nila. Pero sa paglipas ng panahon, napatunayan niya kung gaano siya kamahal ni Tatay Franklin kahit mabigat ang mga pinagdaanan nila. Naantig si Senador Idol sa kwento nila kaya naman hindi siya nagdalawang isip na ibigay ang kahilingan ni Nanay Evangeline. At ngayong araw, June 23, 2024, dumalo bilang ninong si Senator Idol sa kasal ng dalawa. Kasama niya ang kanyang may bahay na si Congresswoman Jocelyn Tulfo at kanyang mga kapatid na sina Sir Mon Tulfo at Sir Ben Tulfo. Ninong din si Congressman Erwin Tulfo ngunit di siya nakadalo dahil sa isang emergency. Congrats and best wishes to the newlywed. Kayo ang patunay na mayroon talagang forever.
Po natin sa studio, si Nanay Evangeline Viñas.
Okay.
At gusto sana niya, Idol Raffy, na matupad ang pangarap ng kanyang mister para sa kanila. Sa bagay, Idol Raffy, sa katunayan, sila po ni Tatay Franklin ay nagsasama na po ng 44 years. At yes, Idol Raffy, 44 years.
44 years.
At kaya din po siya nagpunta dito dahil Gusto na rin niya kayo makita dahil kaarawan niya na rin po tomorrow, Idol Raffy.
Birthday bukas ni Nanay.
Birthday po ni Nanay Evangeline.
Si Nanay ay 68 years old.
Opo.
At yung kanyang kinakasama ay si Franklin Pradel. Nasaan po si Sir Franklin?
Opo. Nasa Olongapo po, sir.
Pwede po natin matawagan?
Yes po, nasa linya po si Tatay Franklin.
Sige. Pwede natin ano?
Hindi ko po matandaan yung...
I-video call. Si Tatay Franklin naman ay 74 years old.
Opo.
May mga anak na po kayo, Nay.
Dalawa po.
Dalawang anak nyo. Ilang taon po yung panganay?
Opo. 41 years old.
41.
41 years old.
At si yung bunso?
At si Bunso ay 39 noong June 3.
Okay. Ilang taon na po kayo nagsasama?
44 years po, Sir Idol.
Pwede mo na alisin yung face mask ni ma'am. Total, nakaano naman siya. Ano? Vaccinated naman si lahat tayong lahat dito.
Opo.
Okay. 44 years na kayo nagsasama. Bakit ngayon lang po naisipan magpakasal na? Sorry na sa tanong ha.
Opo. Dati po, gusto niya akong pakasalan. Ako po ang ayaw.
Ay, bakit?
Kasi sabi ko, sa loob, sa isip ko, kung tayo, tayo talaga. Kasi sabi kong ganun, kung magpakasal tayo, aabot tayo ng 5 buwan, isang taon, tapos maghihiwalay tayo.
Mm-hmm.
Kasi ang mister ko po, musikero, at may itsura din po siya. Ngayon, okay.
Ayun. Okay. Takot kayo na baka mamaya iwan din kayo.
Hindi naman ako takot dahil ang inisip ko lang yung pagka nagkaanak ako na magiging broken family, ayaw ko.
Okay. Pwede ba natin makita ang picture ni Mister? Ah, siyempre, pag mga musikero, eh, lapitin ng mga babae yan.
Hinahanap ko.
Yung golden voice nila, yun yung puhunan na para maging magnet yung mga chicks.
Opo. Opo.
Oh. Tapos, gwapo pa si Mister, sabi ni ma'am.
Saan na ba yung aking ano?
Tingnan natin.
Ay, ito po.
Oh.
Picture niya.
Tingnan natin picture ni Mister.
Noong kabataan pa po namin.
Saan ba si Mister dito?
Yung nasa kaliwa po.
Ay, oo nga naman. Para mga Eddie Pelegrina. Okay. Kilala mo si Eddie Pelegrina, hindi mo na inabutan nyo. Para mga pwede ng Victor Wood. Kasi luma eh, makaluma itong picture eh.
Opo.
Oh, di ba? Pwede Tony Ferrer.
Mga high school pa po yung panganay ko.
Hindi, gwapo. Yan oh. Ito siya, oh, di ba? Itong naka-graduation, ito po yung panganay nyo.
Panganay ko, 41 years old na po yan sa New Year. Ay, noong New Year, last year.
Ah. Okay. Gusto niyo po magpakasal? Bukas po birthday niyo.
Opo.
Happy birthday, Nay.
Thank you po. Maraming maraming.
Pwede makita ang birth certificate niyo po, Nay.
Ay, wala po akong ID.
ID. Eh, patunay na birthday niyo talaga. Malay niyo, baka bigyan ka ng regalo ni Shari. Advance happy birthday gift.
ID po, mayroon po, sir.
Para, siyempre, para makita ni Shari talagang birthday niyo bukas. Oh.
Baka itsurang matiniyan si tatay. Totoo! Totoo.
Ito po yung ID niya nitong ano, yung sa akin.
Oh. Si tatay ay si Franklin. Sir Franklin!
Yes, ma'am. Yes, sir.
Magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Gandang hapon po naman, sir.
Nung kabataan niyo po, sir, eh, gwapo po pala kayo.
Idol.
Tapos, singer, musikero pa.
Ah,
Hindi ko mahanap.
hindi, kunti lang.
Habulin po kayo ng mga chicks pala nung panahon. Kaya si nanay takot magpakasal sa inyo. Ayaw niya magkaroon ng broken family. Eh, baka later on, kung magpakasal kayo nung panahon, iwan mo rin daw siya.
Oh.
Kaya hindi kayo nagpakasal.
Ah.
Ayaw niya malagay sa broken family ang mga anak niyo. So sir, pwede ba sir sample ng boses niyo kung okay lang?
Ah?
Pwede bang sample ng boses niyo?
Oh.
Music?
Ihayag kulang sa tago
Ano na? <laughs>
<laughs> Sir, sige tuloy lang daw sir, sabi ni nanay.
Bisa.
ang kamingaw.
Ano ba yung mga kanta yung kilala natin? Ano ba yun?
Ang kinakanta niya, Elvis.
Ngayon lang ako nag-ano na, sir.
Elvis, Elvis sir, Elvis daw, sabi po ni nanay.
Elvis ang mga kinakanta niya.
Elvis. Sir, Elvis daw.
Elvis. Ah, <laughs>
Sige po.
yes, sir. Para doon sa sir idol ko.
O, sige sir, Elvis sir ha. Go.
Wise men say
Sige po.
O ano na?
only fools
Ituloy mo.
When I...
Aray.
Ano na pa?
<laughs> Natitigil, sir.
Hindi ako marunong kumanta. <laughs>
for I can help falling in love with you.
Nininervyos siguro.
Aba. Akin na yung, ano ko yung sa YouTube. Sige, tay, tuloy, tuloy. Kasi kung hindi, tutulungan kita.
<laughs>
Tulungan kita.
Like a river flows
Oh, di ba? Tapos po to, tay. Sige.
Nininervyos.
slowly to the sea,
Oh. Tapos po,
darling, so it goes. Something I'm meant to be.
Take my,
hindi ko pala pwede patugtog sa UB40.
Take my hand,
Baka
take my whole.
Ano ba yan?
take my whole life too.
maganda mo siya.
Tay.
For I can tell
Falling in love.
falling in love.
Ayun, no? Gwapo.
Umiyak na si Bansi. Sir, kikita ko sa TV, sir. Eh. Sir,
Hindi niya alam na nagpunta ako. Surprise ko.
Naluluha na po si nanay.
Surprise ko sa kanya kasi matagal na niya akong
Tay, gwapo kayo nung bata, tay. Siyempre, hanggang ngayon, gwapo pa rin kayo, tay. Ayun, oh, yan si tatay, oh.
Talaga.
nung araw lang yan, sir.
Oh, eh ngayon, tay, siyempre, gayon pa rin. Oh. Tay, ang request po ni nanay, at hindi po ako tatanggi, eh, ipakasal ko na po kayong dalawa. Okay ba sa inyo?
Ayos lang, sir.
Ayun.
Idol, kanina kausap namin, magpo-propose daw sana siya kay nanay.
Oh, sige, tay. Sige, magpo-propose na si tatay.
Walang problema.
Tay.
Idol,
Tay.
idol, idol naman kita, sir. Para.
Eto, tay, si nanay, oh, naluluha na. Sige po, tay, gusto niyo na mag-propose?
Oh. Hello. Hello, hello, G.
Hello.
Ano?
Hello.
Tuloy ba natin kasal?
Ay, <laughs> nakay idol yun. Pero sa akin, dahil matagal mo nang hinihiling sa akin yan, ako lang ang ayaw.
Oo.
Sa ngayon, 44 years na tayo. Hindi na ako nagdadalawang isip na magpakasal sa'yo. Dahil alam ko mahal mo ako at mahal din kita.
Oh, nakaka-touch naman. Naiyak na si Shari. Naluha ka. Ba't ka naluha, Shari?
Kasi pinipilit niya ako magpakasal noon.
Salamat.
Ba't ka naiyak, naluha? Naluluha si Shari, oh. Bakit ka naluluha?
Hindi sir, napaka-rare po kasi ng ganyang pagmamahalan po.
Oh, ganon?
Na tumatagal po ng 44 years. Sana all. <laughs>
Okay. Pati si nanay, nag-iyakan na sila lahat dito. Tay,
Yes. Yes, idol.
sabi ni nanay,
Oh.
eh, Nay, papakasal daw kayo.
Yes, idol.
Opo.
Oh, tama-tama bukas.
Ready ka na?
Birthday niya bukas.
Papakasalan na kita. Nakakasiguro na ako na ikaw lang ang lalaki sa buhay ko at ako lang ang babae sa buhay mo. Sa 44 years, wala akong nakitang mali na pagsasama natin. Lahat ginagawa mo kahit nahirap ka, kahit na sabi ko nga sa'yo, magsama tayo sa hirap at ginhawa pero ayaw ko na magkahiwalay tayo na
Yeah.
masakit sa akin kaya ayaw ko magpakasal sa'yo.
Ayun, nandun ko.
Okay. Tay, anong reaksyon niyo? Napakaganda po yung sinabi ni nanay, Tay.
Oh, pakasal kami.
Pwede ka ba mag-I love you kay nanay? Pwede ka ba magbigay ng konting mga pananalita na masarap sa tenga para kay nanay at masarap sa puso?
Alam
Kasi si nanay po nagbigay ng napakagandang mga pananalita.
mo, G, noon pa man, Noon pa man, G.I., mahal, minahal na kita.
Ikaw.
Eh, ikaw lang ang ayaw sa akin nung pakasal. Mahal kita din.
Ayun. Nay, mahal na mahal ka raw ni tatay.
Oh.
Okay. Ito pong gagawin natin, ano? Kami na po ang gagawa ng lahat ng preparation para matuloy po inyong kasal. Saan niyo pa gusto ikasal?
Hindi ko po alam, Idol.
Saan lugar ho ba kayo nakatira?
Sa Olongapo po kami.
Gusto sa Olongapo? Pwede rin. Gusto niyo doon? Sige po, kami ang gagawa ng paraan. Olongapo.
Opo.
Anong araw, anong meron ba kayong prepared? Huwag lang pong weekdays ha, kasi meron pong may pasok ko sa Senate at dito sa radyo, Thursday, Friday.
Opo, opo, opo. Ah,
Weekend po sana, Saturday, Sunday, para makapunta ako, makadalo. Pero kung mas maganda, kung dito, mas okay sana.
opo. Dito po. Okay, okay naman po.
Okay sana, para mas malapit sa akin. Pwede akong tatayong ninong.
Opo, opo. Opo, opo, yun po.
O, di ba?
Ang ano ko po sa inyo, Idol, kayo po ang best man ko. At opo, napakabusilak ng kalooban niyo.
Ah, best man. Sige po, akong best man.
Ang gusto ko namang ninong, si Sir Mon Tulfo, yung kapatid mo, kung pwede siya.
Ah, kapatid kong ninong, akong best man.
Opo.
Ah, pwede rin. Okay, sige. Ring bearer si Erwin.
<laughs> Si Erwin po, matagal ko na po siyang kilala noong sa Channel 2 pa po siya.
Oh, kaya sa ABS-CBN pa. O, sige, nito.
Opo, opo.
Si Erwin ang ring bearer, akong best man, ninong Simon.
Opo.
Blockbuster yung kasal ni nanay.
<laughs> Okay, nakasal yun ah.
Idol na idol ko kayong magkakapatid. Si Mon Tulfo, ikaw, si Ben Bitag, at saka si Wanda.
Ah, si Bitag yung ano, yung taga gano'n na ano, tawag no, yung magtatali ng ano?
At saka si Wanda. Si Wanda po at si Erwin.
Magtatali ng sa kasal, yung maglalagay ng lubid.
Bilo.
<laughs> Veil.
Oh, Bilo nga po.
Bail, oh. Isa sa mga bail, si Bitag. Si Wanda, yung babae na naghatid ng coin, di ba?
Bilo, bilo yan.
Flower.
Flower girl.
Oh, pwede, pwede po.
Okay. Galing na. Si Wanda, flower girl, Ate Wanda, flower girl. Tapos si Erwin, ring bearer. Tapos ako, best man, si Mon Ninong, apat. Si Bitag, si Bail.
<laughs> Opo.
Sa veil.
Opo.
Blockbuster <laughs> nanay.
Black ba? Pwede yun na, request ko. Gawan ko ng paraan. Gusto nyo?
Ayun po ang gusto ko.
Meron pa isa? Ha? Ah, si Bong. Yung Bong. Yung nasa, no, siya yung sakristan. Hindi kasi magpapare sana, hindi natuloy. Blockbuster to. Totoo na eh.
Yun po ang gusto ko.
Okay. Oh.
Gabi-gabi, pinagdarasal ko na sana matupad yung hinihiling ko na maikasal ako at kayo po ang magiging best man ko.
Okay, ganito na ha. Matutuloy po yan. Promise na eh. Promise. Nangangako po ako sa harap ng marami mga nanonood ngayon, nakikinig.
Matutuloy po yan. Ako po ang gagawa ng paraan na para matuloy yan. Pero doon sa banggit mo yung mga kamag-anak ko para maging ninong, best man, ring bearer,
Bail.
bail, gawan ko ng paraan.
Opo.
Gawan ko po ng paraan.
Opo. Maraming salamat.
Gagawin ko lahat ng magagawa ko.
Maraming salamat.
For the main sa birthday ni nanay, ano pong gusto niyong regalo sa birthday niyo, nay?
Ang gusto ko lang regalo yung maikasal kami.
Wow naman.
Wala nang iba. Yun lang ang gusto ko.
Sige po, nay. Eh, wala ho ba kayong mga gustong magkaroon? Cellphone o damit?
Hindi po ako marunong mag-cellphone. Siya marunong mag-cellphone, ako hindi.
Ibig sabihin, nagpamasahe kayo papunta rito?
Opo, namasahe po ako. Diyan po ako natulog sa karsada kagabi.
Oh!
Inabutan ako ng cut-off. Diyan po ako natulog magdamag kasi wala akong matulugan na iba.
Ah, si Ralph ang Bible bearer. Meron pa bang Bible bearer sa kasal?
Yes po, meron po. Meron po.
Oo. Nako, Nay. Kompleto na lahat. Ah, tapos si Jocelyn at saka yung ate ko, pareho silang di ba yung maglalagay-lagay ng mga lubid, mag-bail?
Maraming maraming bell, opo.
Sama natin lahat.
Opo, opo, kayo po. Maraming maraming salamat
Blockbuster to.
Napaka-blockbuster nun na.
po.
Trending to, viral to na pag ikaw.
Maraming
Tapos si Sherry, ano ka Sherry? Tagapalakpak.
Tagapalakpak talaga ka, idol. <laughs>
Hindi, tagahagis ka ng bigas. Ganun, no?
Ba't bigas, idol?
<laughs>
Bulaklak, idol. Hindi bigas.
Ah, wala lang.
<laughs>
Hindi, yung gagawin ni nanay, yung garter, hila, tapos hagis ni nanay patalikod yung garter.
Okay. Ah, bridesmaid, Idol Raffy.
Hindi, yung tagasalo ka na.
Abay.
Abay ba yun? Bridesmaid?
Opo, yun po yun, idol.
abay, yung naghahagis ka ng bulaklak sa likod.
Hindi, si ma'am, pagkatapos yun, yung garter sa stockings niya, ihagis niya <laughs> sa likod, tapos sasaluin mo.
Sa stockings. Yun, idol. Bridesmaid yun, idol.
Bridesmaid man tawag noon?
Opo.
Yun, bridesmaid. Isa ka sa bridesmaid. Sige, gagawa natin ang paraan.
Mm-mm.
For the meantime, <clears throat> Nay, may pang happy birthday ako sa'yo, Nay.
Salamat po.
Diyan ka pala natulog.
Opo, diyan po ako natulog.
Bigyan ko si nanay ng 10,000 pesos.
Salamat po.
Oh. Si tatay, bigyan ko rin ng 10,000 pesos.
Maraming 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 salamat po.
Okay na po sa inyo, 20.
Okay na po yun.
Tay!
Malaking bagay na yan.
Tay!
Pa! Ako.
Ay.
Ano ba?
Sabi ko po,
Yeah.
bilang birthday ko kay nanay, bigyan ko siya ng 10,000.
Oo.
At sa inyo rin, advance happy birthday, 10,000 din. O, meron kayong 20,000.
Tagal, tagal pa yung birthday niya.
Tapos yung kasal nyo, ako pang bahala. Okay, Tay? May gusto na magsalita ang mga taga-Action Center. Okay, pasok Action Center.
Hello, Sir Idol Raffy Tulfo. Nagbabalik tayo ngayon dito sa Action Center upang alamin natin ang kanilang mensahe para sa ating ikakasal na couple po.
Reaction.
Malamin po natin kung ano pong masasabi po nila.
Si nanay po muna. Asan na ba si nanay dito?
Oh.
Nay, ano po bang masasabi mo tungkol sa pagpo-propose ni tatay?
Ang saya.
<laughs> Masaya. Simple lang sinabi ni nanay. Oh.
Masaya daw siya, Sir Idol Raffy.
Isa pa. Ayan, tumatawa si ma'am. Ayun, naka-stripe.
Ay, si nanay po na nakastripe po.
Oh, yan.
Nay, ikaw, ano daw po yung mensahe mo para kay nanay at tatay po?
Masaya po.
Oh. Okay, isa pa.
Tay, ikaw naman po, ano po masasabi mo po?
Masaya ko para sa kanilang dalawa.
Okay.
Mas okay.
Sige, short and sweet. Sige, okay na?
Lahat, Idol, masaya daw po sila para sa ating bagong ikakasal po.
Thank you. Ito na nga, birthday ni nanay bukas. Nay, advance happy birthday.
Opo. Thank you po.
Ngayon po, magbibigay ako ng regalo sa inyo.
Maraming salamat po.
At sa iyo ko na ibigay lahat, tapos bahala ka na kung hatian si tatay.
Yan po ay kahit nung nagtatrabaho yan, pag nagsahod, binibigay niya sa akin.
Lahat.
Lahat, walang maititira sa wallet, walang maititira sa isa sa hinahangaan ko yan sa kanya.
Walang kupit. Okay, napakaganda naman.
Pagkatapos, ako naman, siyempre, alam ko walang laman yung wallet niya. Lalagyan ko ng kalahating sweldo niya para pag mayroon namang nakabasag siya sa daan, may pambayad siya.
Parang si Jocelyn, nung bago-bago pa kami, ano, siyempre, eh, hindi pa ganun ka-successful yung career ko.
Opo.
Ibibigay ko sa kanya lahat ng sweldo ko, tapos maglalagay siya ng pera sa wallet ko.
Mhm.
Kung may sabihin ko, sobrang dami naman to, Jocelyn.
Nilalagyan ko wallet niya.
Sige, ayoko naman mapahiya ka dyan sa daan o may magkaaya ng mga barkada, magmukha kang kawawa. Nilalagay niya.
Ah,
Lalamanan niya. Pero wag mo ubusin yan ha, kasi budget natin yan for one week. <laughs> Ganon niya.
ah, okay.
Hanggang ngayon, si Jocelyn, nilalagay niya ang pera yung wallet ko. Pagising ko, ubos na. Pagising umaga, puno na naman. <laughs> Refill ng refill ng refill.
Nare-refill po.
Oh, ganoon naman dapat talaga. Dapat ang misis ng taga-budget. Di ba? Okay. Napakagandang istorya niyo po, Nay. At nakaka-relate ako doon sa sabi mo, yung sweldo, binibigay mo lahat. Yung sweldo ni tatay, binibigay sa inyo.
Opo.
Tapos kayo, naglalagay ng pera kay tatay.
Opo.
20,000 pesos dahil dyan, Nay. And then kami pang bahala sa kasalan. Okay. Tay!
Pa! Pa!
Baka nakatulog na si tatay. Tay!
Yes, Idol.
Okay. Request po ng mga netizen, isang kanta na lang daw po, Tay. Pwede ba pagbigyan natin mga netizen?
Yeah, yes, Idol. Nakinig ako.
O, sige po, Tay. Isang kanta na lang daw.
Ayusin mo naman yung kanta mo.
Yes.
Sige, Tay.
Di ba, ano itong cellphone ko eh, maingay na oh, hindi ko.
Ah, hindi. Okay na yan. Sige. Anyway, Tay, congratulations in advance. Kayo po ay masasabi na talaga officially husband and wife. Maybe in a month or even less.
Opo.
Depende po sa takbo ng pagproseso ng mga papeles.
Opo po.
At pag-uusapan po natin off-air kung saan po gaganapin. Siyempre na, Tay, kailangan kasama yung dalawang anak nyo. At kung may mga apo na kayo, dapat kasama din.
Opo. Kasama po yung apo. Dalawa lang po apo ko.
Ayun. Eh baka yun na lang gawin natin mga ring bearer.
Dalawa.
Flower girl, yung mga apo nyo.
Dalawang apo ko.
O, di ba?
Ano yung mga apo ko?
O, sige, Nay. O, bigyan ko nanay.
Tawag dito.
At Shari, akin yung wallet mo.
Ay, wallet ko, idol.
<laughs>
<laughs>
Kasi diyan magaling yung pera.
Ito po yung apo kong lalaki.
Ah.
Yung panganay na apo ko.
Ah, okay.
Yung sa babae naman, nasa cellphone lang. Pero ako, tinatabi ko yung mga
Ah. Kamukha ni tatay itong isang apo nyo. Oh. Kamukha ni tatay. Okay.
picture ng mga apo ko.
Sige po, Nay, ganun na lamang po ha.
Opo.
Sige. At Nay, punta kayo doon kay Odette para doon sa pangako kong birthday ko sa inyo pa birthday. And then doon sa kasal, ayos na natin.
Opo.
Ha, Shari, bahala ka na.
Opo, opo.
Salamat na sa pagpunta.
Maraming maraming <laughs> salamat, Idol.
Tay, magandang hapon sa inyo, Tay. At advance congratulations. Tay?
Maraming salamat. Maraming salamat, Idol.
Opo.
Iniisip kong magpakasal kami dahil
Oh. Maraming po salamat, Idol.
Opo.
pinipilit niyang dalhin ko yung apelyido niya na Pradel.
Rodel.
Ayaw niyang ipadala sa akin yung apelyido kong pagkadalaga. Siya ang nag-ano na, malay mo balang araw, darating din tayo sa panahon na ano tayo.
O, sige. Shari, pasamahan mo si Nanay pabalik sa isang reporter.
Sige po.
Baka meron pa tayong magawa para ma-set up natin yung kanilang tinitirhan. Mapaganda-ganda natin ang kanilang sitwasyon bago sa kasal. Okay?
Opo.
Tapos magpatahi tayo. Nay, patahian kita ng gown.
Gown. Wedding gown, nanay.
Wedding gown.
Maraming salamat.
O di ba, Nay? Hindi renta yung wedding gown. Sino bang pinakamagaling na magtahi ng wedding gown dito? Si ano? Sino ba yung ano ni Sastre ni Jocelyn? Di.
Rahulo.
Rajo Laurel. Gusto nyo, Nay?
Kayo pong bahala, sir.
Rajo Laurel.
Mahal yata yun masyado. Hindi na kailangan mahal.
Hindi. Siyempre na, once in a lifetime, Rajo Laurel. Tapos si tatay sa kanyang suit, sino bang magaling na ano? Kasi ako hindi. Pinapatay ko sa Bombay doon sa <laughs> Singapore. <laughs> Sa akin. Hindi. So, ikaw na, Rajo Laurel. Dalawa na lang kayo.
Sige po.
Ha? Oh, malay mo, baka sabihin ni Rajo Laurel, libre na.
Oo nga.
Oh, kasi sabihin natin, ex-deal, mapipicture.
<laughs> Opo.
Gown by Rajo Laurel, oh, and suit Three-piece suit.
Yun.
O hindi, ano pa tawag nun? Yung ano, yung hindi Amerikana.
Amerikano ba yun?
Tuxedo.
Tuxedo.
O, di ba? Anyway, sige, pag-usapan natin na off-air, ha?
Opo, maraming salamat po.
Salamat din po na sa pagpunta.
Yung hipag ko na kapatid niyang bunso na nasa States.
Oh, Nay, doon lang muna tayo.
Gusto.
Maubusan tayo oras, ha?
Opo.
Sige, Nay.
Opo, opo. Maraming salamat
Okay, news break muna tayo.
Thank you,
po.
Sige, Nay.
Maraming salamat.
Nanay. Salamat po.
Sige, Nay. Opo.
Happy birthday po.
Happy birthday. Doon muna kay Nay, ha?
Okay.
Kasi ready pa, bibilang pa si Sherry ng pera niya sa wallet niya. <laughs> Hindi, joke. Sige po.
Salamat po.